Sa pananalasang dulot ng habagat sa lalawigan ng Tarlac, namahagi ng food packs ang pamahalaang panlalawigan ng Tarlac sa mahigit tatlong daang pamilyang Aeta sa bayan ng Bamban. Kabilang sa mga ipinamamahagi ang iba't ibang pangunahing pangangailangan. Bahagi nito ang patuloy na programa ng pamahalaang panlalawigan para matiyak na walang maiiwang komunidad, lalo na sa panahon ng sakuna. Personal na pinangunahan ni Governor Christian Tel Yap ang distribusyon, katuwang si Bamban Mayor Joey Salting. Binigyang diin ni Governor Yap na hindi lamang ito basta pamimigay ng tulong, kundi isang paraan para maramdaman ng mga kababayang Aeta na kasama sila sa pagbangon ng lalawigan. Nagbigay naman ang Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry Incorporation ng tulong sa mga nasalanta ng habagat at mga bagyo sa pamahalaang panlalawigan ng Tarlac. Pinangunahan ito ni Governor Christian Yap, katuwang si Tarlac City Councilor Necito Chua. Maliban sa tulong sa mga nasalanta, nabigyan din ng tulong ang ilang mga skolar. Paraan daw ito para mapatatag pa ang relasyon ng Filipino-Chinese community sa probinsya. Joelyn Egonia, R N G News.